Anong meron?
Hi. Wala sila pero merong ako.
Okay.
Okay.
Kaka-live ko lang talaga, like just now. Wait lang, wala pa akong viewers. Kalma.
O bakit? Di ba pwede, hindi, sa viewers mo ba yung daliri para pindutin yung accept? Diyos ko.
Wala pang lalaban for me.
Well, hindi mo na kailangan hindi ka nila kailangan ipaglaban. Oo. Boyfriend mo nga na boyfriend mo, hindi ka nga pinaglaban, sila pa nga na hindi mo kilala.
Kailangan nila ako ipaglaban. Eh, siya yun.
Ah, siya yun. Oh. Sige, forget na natin.
Pati yung viewers ko, ipaglalaban ako niyan.
Diyos ko, baka... Oy, accept mo na. No? Diyos ko, magagalit na si TikTok.
Alam mo kasi, <laughs> wala pa nga yung viewers ko.
Accept mo lang.
Alam mo, 1 minute pa lang ako nagla-live.
Buti nga ikaw naka 1 minute na eh. Tanungin mo rin ako kung may viewers ako.
Kanina ka pa. Oo, nakita ko. Nag-view ako ng live mo. 1,000 viewers ka kanina. Huwag kang ano.
Ay, may spy dito ng ano.
Nakita ko. Hoy, wala pa akong viewers.
O bakit parang iiyak ka? Kalma, hindi naman kita pinapaiyak ah.
Ayoko kasi matalo.
Ah, sa bagay. Sabi niya nga nung nakaraan guys, ayaw niyang natatalo siya. Gusto mo bang magpatalo ako sa'yo?
Ayoko na. Wala tayong magagawa. Tignan mo, 70. Hoy, wala pa yung viewers ko! Alam mo, labanan mo ko mamaya pag active na silang lahat.
Oo. Hindi, ano man to eh. Switch to eh. Nagko-content ako, tapos PK, content PK. Ganun.
May nag-comment sa akin, gagi, nag-English to sa akin, Pinay lang pala. Kasi nga, prankster ako, huwag ka nang magulat. Nasa PK ko.
Bago kasi kayo mag-react guys na naprank kayo, mag-observe kayo muna.
Prankster.
Di ba?
Yan.
Malalaman nyo naman yan sa tao kung... Sus Maria, oo.
Na-prank nga ako nung last ex ko eh. Sa prank! Ganon.
Mahilig ka palang ma-prank, ha?
Sa prank.
Ngayon na i-prank ka ng mga ano mo, viewers mo kasi wala pa sila eh.
Eh kasi kakapasok ko lang. Ikaw naman excited ka. Alam ko na kung bakit.
O ba't parang sumasabong yung kilay mo? Pwede bang kumalma ka?
Alam ko na kung bakit. Alam ko na kung bakit. Kasi hindi ka nanalo last time, isang beses lang.
Oh.
8-1 yung score, kaya lumalaban ka.
Alam mo, kahit matalo ako, tanggap ko yung pagkatalo ko. Ang pagkatalo kasi part ng buhay yan eh. Dapat mahalin mo yan.
Well, ayoko. Hindi siya part ng buhay ko.
Mga failure sa buhay, mahalin mo yan. Kasi hindi ka magtatagumpay kung hindi ka makakaramdam ng failure sa buhay.
Joke lang, joke.
Tama?
Alam mo, gusto ko lang namang mag-live. Bakit ako na pagsasabihan dito? Gusto ko lang mag-live.
<laughs> Wala lang. Ayaw mo ba na mag-usap tayo?
Bakit bigla ako na didiskusyonan?
Pwede din naman. I-mute ko yung sarili ko dito.
O ayaw.
Pwede ba yun? I-mute yung sarili. Oo nga pala, pwede.
Oo.
So, bakit ang dami mong ano? Bakit ang dami mong viewers tonight?
Ay, hindi ko po alam eh. Ano,
Na ano, nahanapan, wait lang, question. Nahanapan mo ba ng partner si Ate Tina Joy kanina? Oo, nanonood ako.
si Tina Joy nagmamadali. Hanapan ko na sana ng ano, kaso nga lang, may problema siya kaya nag-usap muna kami ng masinsinan. So, na bumalik na siya sa trabaho.
Na,
Huwag ka mag-alala, mag-uusap pa kami ulit. Oo. Ba't ang hilig mong problemahin yung problema ng iba, hindi mo nga pinoproblema yung sarili mo.
may kausap ko.
Ikaw ba, nahanapan mo na yung sarili mo?
Wala naman akong problema eh. Wala naman akong problema. Kasi problema ko lang yung problema ng iba.
<laughs> Ikaw ba?
Wala akong problema.
Nahanapan mo na ba yung sarili mo?
Hindi naman ako yung maghahanap nun eh. Dapat dadating lang.
Sabagay. Pero nasabi niya sa live nung nakaraan, guys, hanapan mo ako ha.
Charot lang yun.
<laughs>
Joke, joke lang yun. Ito naman.
Hoy, ang mindset ng ibang tao hindi mo hawak.
Charot, charot lang yun.
Yung pag-iisip ng ibang tao hindi mo yan hawak. Kapag nabitawan mo na yung isang salita, tatatak at tatatak yan sa isip nila. Tama? So para sa iyo wala lang 'yon, pero para sa ibang tao na nakikinig o nakakarinig, ibang impact nun.
Guys, hindi talaga. Bahala kayo.
Uy, sorry baka nagagalit ka. <laughs> Nai-stress kaya.
Joke lang. Charot. Hindi, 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 hindi. Top J! Guys, ipaglaban niyo naman ako kasi kaka-live ko lang. Nilabanan agad ako ni Sir.
Yung kilay niya. <laughs>
Madaya to eh. Anong oras ka pa naka-live?
Wala naman akong ano. Kaka-live ko lang. 7:15 ata.
Ano daw ang tawag sa anak ng Japanese at Indiano?
Hindi po ako dictionary, guys. Oo. Live streamer po kami dito.
Ano nga daw, joke kasi to, ano daw tawag sa anak ng Japanese at Indiano?
Ano?
Bumpanis.
Anong connect?
Bumpanis nga! Japanese at Indiano, ano ba yung tawag natin sa Indiano?
Ano bang tawag mo sa Indiano? Bom? Siguro kung ang Bombay.
Di ba?
Siguro kung ang Japanese tsaka Bombay, pwede.
Ha?
Bompanis. Indiano eh.
Ano ba ang Indiano? Ewan ko rin dito kay EK. Huwag ka na nga mag-comment na dadamay ako sa'yo.
<laughs>
Pinabasa ko lang naman ikaw.
Alam mo, when we say, when it comes to Indiano, marami kasing ano yan eh. Hindi lahat Bombay. Oo.
Ewan ko dito, EK, EK. Tigil-tigilan mo ako, ibablock kita.
<laughs> May black ka pa tuloy.
Guys, sa mga supporters ni Sir John, lipat na kayo dito sa akin.
Nako, magnanakaw ng viewers ito.
Oo. Fun din dito, masaya din dito. Wala nga lang hanapan ng ano, ng jowa. Pero,
Pero,
pwedeng ano, hello, Lay. Hello po.
ako hindi ako madamot eh. Sa akin kasi kung gusto nilang lumipat, walang problema sa akin. Hindi ko na sila pinipigilan. Kung gusto niyo i-support, kung gusto niyo i-support si Hiyami guys, walang problema.
O, yun naman daw pala guys. Lipat na kayo lahat dito.
Support niyo lang.
Sino?
Diba?
Sino ko?
Ano ba to? Hiyami man na nakalagay dito. Ano ba to? Ah, si Mickey.
Mickey kasi. Grabe, second time na nag-match tayo dito. Hindi mo pa alam yung pangalan ko.
Uy, kailangan tandaan kita.
Hello, Vincent Alvarez.
Wala. Ba't parang nai-stress ka pag ako kausap mo?
Oo, nakakastress kasi natatalo ako. Ayoko nga natatalo. Ito naman.
Yung kilay niya guys, so ganun no. <laughs> Parang ang boss dyan ah.
Siyempre. Guys, Friday night, anong balak nyo tonight?
Bawal kumain ng karne.
Munggo nga yung ulam namin today.
Munggo ba?
Mm-mm.
Kamunggo kalaki.
Ano?
Wala.
Mm.
Never mind. Wala. Yung kilay mo. Sabi daw nila, para ma-maintain mo ang ganyang beauty, dapat wag mong sanayin yung kilay mo na kaganon.
Thank you.
Kasi magmamarka yan eh.
Kaya mag-alala, nandyan si Doktora Ivy.
Ah, nandun pala. Oo. Pwede gayahin ko rin kaya yung ganyan mo. <laughs> Ba't ganyan eh, no? Maayos yung damit, ginagawa.
Oo, diba?
Ganyan ba talaga ang design?
Uy, ganyan talaga yung design ng damit ko, oh. Ganyan talaga yan.
Oo. Sorry ah.
Kasalanan ng ano yan. May nag-comment, pwede ba kita mahiram, Yema, Mickey? Unang-una, Heya yun, hindi yun Yema. Pangalawa, ba't mo ko hiramin?
Yema! <laughs> Ginawang ganyan.
Yema, hiramin mo ako sa tatay ko, friend.
Kulang na lang, kulang na lang may ano, may mahiya Kimi. Mahiyain. Ah.
Hindi naman ako mahiyain. Kapal mo ka.
Ay, hindi ka. Ay, hindi halata.
Oo, kapal mo ko.
Guys, isang tap, isang share guys. Hindi talaga tayo matatalo dito. Totoo lang. 5 batalyon tayo dito.
Next week, you know, guys, at saka kasi kakagising ko lang, kaka-live ko lang.
So, kasalanan namin.
Si Sir, nilabanan na agad ako.
<laughs> Dapat kasi maaga ka nagising. <laughs>
Pagod ako today. Alam niyo ba kung gaano kay...
Oh.
Alam niyo, like, may kikwento lang ako.
Sa atin niya isisi yung pagod niya, guys. Bakit? Bakit ka napagod? <clears throat>
Wait lang. Alam niyo guys, laging may nagme-message sa akin and they would always say na, I have it easy in life. Like, binibigay naman daw ng tatay ko lahat.
Thank you, Melissa. Ah.
Parang mga ganun, parang madali lang daw yung buhay ko. Wala daw akong problem, ganyan. Kasi gusto ko lang talaga sabihin na hindi ko naman pinapakita sa inyo. Bakit ko naman ipapakita sa inyo yung hardships ko in life? It's not always rainbows and butterflies. Hindi ako walang trabaho. Hindi ko nakukuha yung pera ko sa tatay ko ng ganun-ganun lang, okay? Like, wala lang. Gusto ko lang sabihin kasi pagod ako today. Tapos sinasabi ng mga tao na nag-message sa akin, wala daw akong parang paghihirap sa life.
Hindi mo sinasabi sa iba pero sinasabi mo ngayon. Alam mo ba yung nakikinig sa'yo at nakakakita sa akin dito kung ilan?
Oh, ilan?
900.
1,000. Hindi sa inyo, guys. Yun lang. Gusto ko lang share, okay? Wala lang. Kasi pagod ako today.
Huwag ka matakot mag-share sa iba.
Hindi man ako natatakot. Tinatamad lang ako magkwento. Ganun. Eh, hindi ako tamad.
Kasi ano yun eh. Okay. Walang pilitan.
Ang daya mo. Wala pa kasi yung mga viewers ko talaga. Ikaw, ang daya mo talaga.
Kala mo naman ako yung may hawak nito eh, no?
Wait, mag-message lang ako sa channel ko, Telegram channel ko. Guys, I'm on live. Guys, I'm on live. And, tinatawa ako.
Anong channel mo? TV5? Ang channel? Channel 2? Channel 3?
Channel sa Telegram.
Ah, Telegram.
May channel kami.
Hi, Ate Jackie, Melissa, thank you so much sa mga nagsisend ng gifts, guys. Good evening. Ayoko magpa-music, guys. Baka mainis na lang tong kausap ko.
Hello guys, Jay. Ano daw? Babasta kayo na nag-hi hello.
Joy, good evening. Guys, love, Shara.
May tanong ako, sir.
Okay.
Paano ka napunta sa pag anong tawag dito?
Yes, ma'am.
Yung ginagawa mo, yung nagma-match ka ng mga couples.
Ako kasi, ano eh, gusto ko kasi talaga mag-vlog. Ngayon,
Working.
ako, sabi ko nga, mahilig ako makinig sa problema ng iba, pero hindi ako nangingialam. I want to learn from them.
Mm-hmm. Tama. Tama naman.
Gusto kong makinig ng problema nila, pero hindi ko sila papakailaman.
Working.
Gusto kong matuto sa problema nila para pag dumating sa buhay ko, alam ko na kung anong gagawin ko. And nag-start ako.
No. You really think that's true?
You really think that's true? Kahit gaano mo pa i-prepare yung sarili mo sa isang bagay, especially when it comes to problems, you'll never be ready for it.
Hindi. Hindi, hindi. Mali. Ay, depende sa'yo yun ah, kasi ikaw yan eh.
Oh.
Ako ito.
Sabagay, sabagay.
Halimbawa, merong third party na nangyari sa kanila, di ba? Kung paano sila nagkakilala, ano ba yung nangyari, ganon.
Sabi naman, third party.
Ako, tayo kasi tao lang tayo eh. Sinasabi ko dito, hindi naman ako perfect. Kaya sinasabi ko dito, lahat ng mga sinasabi ko, hindi ko sasabihin yun kung hindi ko pinagdaanan yun. Sabi ko nga, bilang isang lalaki at 31 years old, naranasan ko magpaiyak, naranasan ko umiyak.
Tama.
So lahat ng lumalabas sa bibig ko, based on my experience. And hindi ko na gustong maranasan pa ng iba, kaya sinishare ko sa iba. Then nag-start ako sa pagbablog sa hugot. Hugot-hugot ako. Then, naghanap ako ng way kasi ano eh, hinahanap ko talaga sa sarili ko kung saan ako magaling. Try ako ng try ng ibang content.
Saan ka magaling?
Hindi ko naman sinasabing magaling ako ah. And sinasabi ko lang na
Tinatanong ko nga kung saan ka magaling. Sa pag-match.
parang ganon. Kung hindi, hinahanap ko kung saan yung pinakagusto ng mga tao at viewers ko. Kasi ang pinakagusto nila dito, the way na magsalita ako, the way na kausapin ko sila, pasayahin ko sila, yun yung pinakagusto nila dito. Kaya yun yung ano. Kaya tanungin mo yung ano, 855 viewers ko ngayon. Tanungin mo sila bakit sila nandito. Minsan nga alam mo,
Hindi mo, totoo naman, entertaining naman nga kasi. Totoo naman yun.
tignan mo, lahat sila yung nakakaintindi ah. Tignan mo ah, hindi ko sila napapansin tulad no pag may kausap ako. Hi Lorraine. Paminsan-minsan, oo. Kasi pag may kausap ako, nahihirapan ako magbasa ng comment kasi nawawala tayo kapag, 'di ba, magbasa ka ng comment, may kausap ka, 'di ba?
Oo, oo, oo.
After ng kausap ko, doon lang ako nagbabasa, ganon. Pero naintindihan nila yon. And ayoko, sabi ko nga ayoko nang naka-off cam, sinasabi nila suplado ako. Sa mga hindi nakakilala sa akin, pero sa mga diehard, diehard viewers ko dito, kahit ibaba ko yan sila,
Bakit naman kasi kahit naman ako, ayoko nang naka-off cam na, kunyari kahit ka-PK lang. Ikaw nga kausap eh. Ako ka-PK lang, tapos mag-off cam. Ayoko rin ng ganun. Wala ba kayong mukha?
mahirap kasi kumapa eh.
Ha?
Madilim. Mahirap kapag kapaan ang usapan, madilim.
Mukha ang sinasabi ko.
Ay, mukha pala. Sorry guys ah. <laughs>
Hello.
Wait lang. Parang below the belt ako dito. Mag-iingat ata ako sasabihin ko dito. <laughs>
Ingat ka talaga.
Ingat ka dyan.
Ay! Diyos ko! Oo.
Ano pang ibang content na na-try mo bago ka mag-decide na mag-stay with matching couples?
Just like DJ.
May mga na-match ka ba? Question pala, may mga na-match ka na ba?
Ay, marami.
We?
Sabi ko nga, ito kasi hindi naman masabi natin na perfect to eh. 'Di ba?
Ah.
Sabi ko dito sa live na to, merong sasaya, mahihirapan, iiyak at liligaya.
Ito na.
Kasi sinasabi ko sa kanila lagi na wag na wag kayong maniniwala sa mga taong nakikita nyo in social media. 'Di ba? Kasi meron
Kasi puro, ba, guys, may share ako dyan. Yung mga tao nag-iinggit sa buhay ng Ha?
Marites din to guys, you know? <laughs>
Ano na na?
Marites. <laughs>
No, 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 no. Hindi, may share lang ako na maraming, maraming tao na parang, di ba may mga influencers, merong ganyan, na meron tayo na nag-host tayo ng mga live, ganyan.
Okay. Thank you, Lorraine.
Marami nag-follow. Naiinggit yung mga tao na hindi naman ganun ka, not as influencer as, you know, the people who go live.
Lorraine. Thank you, Lilay.
Naiinggit kasi ang perfect daw ng life, ganyan. Eh guys, syempre pinapanood nyo kami. So syempre, ang ipapakita lang namin yung mga good ones lang. Kasi ayaw naman namin i-share sa inyo yung problem. So, gets, huwag kayo maiinggit sa life ng mga tao dito sa TikTok na medyo marami yung followers. Kasi bakit naman kayo mag-share ng problems dito? Natalo ako?
Thank you, Happy. Ha? Kala mo lang yun. Hindi ako, alam mo ba ako, Mickey? Ako kung anong gusto kong sabihin sa live, sinasabi ko. Sinasabihan ko nga minsan, ang guest ko, tanga eh.
Oo, ako din.
Hindi kasi, iba naman kasi yung sa akin eh.
Bakit sa'yo, natutuwa sila pagka-prangka ka?
Ako
Pag ako yung prangka, nagagalit sila.
oh, parang ang tagal mo nang nanonood ng live ko, parang isang beses pa lang ata eh.
Hindi, sabi mo kasi ganun ka nga. Naniniwala ako na ganun ka. Bakit ganun? Pag ako yung ganun, mali ako. Pag ikaw yung ganun, wala.
Depende, hindi, ewan ko lang.
Sabi nila, girl, it's the RBF ha. Yung resting bitch, bitch face ko daw yun.
Depende siguro sa approach o hindi ko lang alam kung paano mo sila i-approach. Hindi ko pa naman nakita ng buo yung live mo eh.
Sabi ni McCoy, hindi kami galit, natatakot kami.
Hindi, alam mo kasi ano, Mickey, once na magsabi ako ng ganun sa isang tao, 'di ba pangit pakinggan, parang masakit pakinggan, pero may kaakibat kasi na explanation yun bakit nasabi ko yun.
Bakit kayo natatakot sa akin?
'Di ba? Kaya naiintindihan nila. Halimbawa, may nasabi akong hindi maganda dun sa tao, sinasabi ko kung bakit. Kumbaga, ina-explain ko yung dahilan kung bakit ko nasabi yan. Kasi totoo, 'di ba, sa ating mga Pilipino, kapag hindi mo sinabi yung totoo, hindi sila matututo, tama? Lahat tayo. Tama? Halimbawa, kung nagkamali ka, kinampihan kita, sa tingin mo nakakatulong ako sa'yo? Eh kung pinagalitan kita, Sinabihan kitang tanga.
Uy. <laughs> Ganyan yung tatay ko.
Kaya yun yung ano, yun yung point ko. Tapos may mga times naman na meron akong guest na sensitive. Kahit naman na alam naman natin na yung talagang katotohanan na alam mo minsan tanga na talaga.
Ayaw tanggapin.
Pero pag alam ko nasasaktan, siyempre ako pa rin nagsisay sorry, nasaktan ko eh.
Big Ben. Bakit? Bakit ka magsasorry? Eh, totoo lang naman yung sinabi mo.
Totoo. Pero ano lang din. Siya ang purpose ko lang.
May nag-comment, sabi, "Hoy Mickey, in fairness ha, nakikinig ka sa kanya." Guys, alam nyo ba, pagka sinasermonan ako ng parents ko, or ng kahit na sino, nakikinig talaga ako. Kasi,
So kailangan kita <laughs> sermonan lagi.
hindi, kasi ano yun eh. Pero hindi naman ako nakaka-relate doon. Nakikinig lang ako. Guys, ano ba naman kayo? Alam ko rin naman yung tama at mali. Pero pagka may nagpapagalit sa akin or like may nagsisermon sa akin, nakikinig ako.
Hi Lorraine Ching, thank you.
Kasi constructive criticism yun. Dapat accepted niyo yun. Dapat tama lang na nakikinig kayo sa kanya.
Tsaka respeto.
Anyways, oo naman. Buti nga may pake sa'yo yung tao, parang, gulat ka wala nang may pake sa'yo kung may bago.
Sa akin, yung ugali ko, nakadepende sa kausap ko. Pero as long as always na kailangan kong ibaba yung sarili ko, binababa ko yung sarili ko.
Anong iba?
Halimbawa, sa'yo, medyo conservative ka sa mga words. Wala ka pang naririnig sa akin, eh paano kung hindi?
Aha. Siyempre kailangan mag-adjust. Lahat naman ng tao. Kahit ako, nag-a-adjust ako sa'yo. Oh. Diba? Akala ko ba gusto kitang kausap?
<laughs> Nag-a-adjust ka?
Oo.
Hmm. Normal lang yun.
Charot lang yun.
Oo.
Shinmei! Hi! Uy, seloso yung ano, yung gusto na pumupunta dito.
Na all. Sabi dito, sana all nag-a-adjust.
Estela Tundag, hi. Big Ben, thank you. JC, thank you guys. Alam nyo kanina, loose streak ako kanina pa dahil kay Sol. Kulit eh, kaka-live ko lang bigla akong tinadtad.
Nagtagal ka ba sa live o dumaan ka lang talaga?
Ha?
Oo.
Hindi pa.
<laughs> Parang tulog ka, palutang ka pa ba?
Ano ba yun?
Ay, Lorraine, thank you. Happy. Sabi ko, nagtagal ka ba sa live ko o dumaan ka lang talaga?
Kanina, nung nanonood ako?
<laughs> Kahapon. Siyempre kanina. <laughs> Nai-stress na siya.
Medyo matagal. Nakita ko yung mga, parang mga nakadalawang match ka or tatlong match ka. Kaya, yung may ano, yung may Yung sabi ni ate, parang may jowa naman daw yun si kuya.
Oo. Eh, ano kasi, bago ko kasi, ano, yung lalaki, bago ko ipakausap sa babae, ako muna kumakausap. Kasi may instances kasi na hindi talaga pwede. Lalo na pagkasal. Hindi ko kasi pinapayagan yun sa akin.
Siyempre naman, bakit ka naman magmamatch ng taong kasal sa single?
Kasal pero hiwalay.
Kahit na. Doesn't change the fact na kasal pa rin siya on paper and that's illegal.
Kaya nga, sinasabi ko nga, hindi ko pinapayagan.
Oh. Thank you guys, we won! Okay, one more, dali.
Oh.
Win streak na ako. Nandito na yung viewers ko eh.
Sige. Last na to guys, last na. Sus Maria, oh. Mainis na yung viewers ko sa akin. Last na to guys ah. Huwag ka maniwala dyan. Uy, sabi dito, oh, huwag kang maniwala dyan sa babae. Bastos daw ako.
Ah.
Bastos daw ako. Binabastos daw kita?
Guys, kung nababastusan ako ni Sir, i-disconnect ko siya. Hindi ako nababastos. Grabe naman kayo. Bakit kayo nagde-decide?
Mananahimik na ako dito guys. Oo. Sorry go girl, shout out.
Oy, grabe naman kayo.
Ate Kai, shout out. Amihan, hi. Oo. Hindi kasi sa akin, hindi ko pinapayagan yun kasi, 'di ba, mahirap yun eh. Tapos magkatuluyan sila, sa akin sila nagsimula. Wow, ah.
Oo, lagot-lagot ka sa mga asawa mo ngayon.
Ay, hindi, wala akong pakialam. Kasalanan nila yon. Ba't ako? Sabi ko nga sa kanila, hindi, sabi ko sa kanila, Kimi, matanda na sila, may sarili silang isip, may sarili silang galaw, may sarili silang mga kanya, may mga kanya-kanya silang responsibilidad.
Pero platform mo kasi yun.
This is my life. Wala akong pakialam sa kanila. Pagkatapos ng live na to, responsibilidad na nila yon kung anong gawin nila sa sarili nila. Kaya lagi kong paalala sa babae, itatak mo sa isip mo na always babae ka. Hindi porket na nag-match kayo dito, nagkakilala kayo dito, ay magtiwala ka.
Oo.
Hindi porket na pinag-match ko kayo dito, ay okay ka na.
Kasi hindi mo naman sila kilala talaga in person. Thanks, Big Ben.
Kaya ko nga lagi sinasabi sa kanila na wag
Hindi mo naman din talaga sila kilala in person eh.
na wag kayo maniwala sa mga nakikita natin agad sa social media. 'Di ba? Yung sinasabi na gusto ka, may dalawang bagay yung pagkagusto.
Ang daming ganyan. Ang daming ang may I love you agad. Ang daming nag-DM sa akin, I love you, I love you. Wow! In love na kayo agad?
Sabi ko nga, may dalawang beses yung pagkagusto. Pwedeng gusto ka niya dahil gustong-gusto ka talaga niya, o gusto ka niya o dahil may gusto siyang makuha.
Please.
Ganun lang yun.
Tama! Tama! Big Man, thank you so much.
Tsaka yung lagi kong sinasabi sa kanila ba, mag-expect talaga, huwag kayo mag-expect ng sobra-sobra kasi iba yung expectation versus reality. Tulad ko, akala nila ganito, sige, makipagkita kayo sa akin, baka umatras kayo ng 5 dipa.
JC.
Di ba?
Bakit mo lagi sinasabi yun si limang dipa?
Kasi 'di ba pag
Ano ba yung limang dipa?
hindi kasi nga 'di ba pag nakita sa TikTok makinis. Eh si personal, tignan mo kaya baka matakot ka.
Ah.
<laughs> 'Di ba? Hindi kasi si TikTok may filter, 'di ba?
Kala ko naman kung ano limang dipa. Aha.
Kahit na hindi ka mag-filter, may filter talaga si TikTok pag bukas mo eh. Tama? Tama, 'di ba?
Uy. Yeah. Sorry daw, Your Honor. Bakit ka daw galit? Huwag ka daw galit.
Hindi ako galit ay. Gusto na. Mas pogi.
Kapag gusto ka ng isang tao, it means kilala ko na.
Hindi guys, sinasabi ko talaga sa inyo guys, hindi talaga ako hindi ako ganito kaputi, hindi ako kakinis. Sinasabi ko na sa inyo kasi hindi malabo na makita niyo ako in person. Moreno po ako.
Ako guys, ganito talaga ako.
You know, proud. Sa kanya yon.
Sorry.
Magkaiba kami. Oo.
May nagtatanong, si JR, JR20, Ilonggo ka ba, sir?
Yes, Ilonggo ako. Ilonggo, Bisaya, Ilocano, Tagalog,
Ilonggo daw. Diin na Bisaya.
sa Davao. Anong diin? Ang diin kay Ilonggo man yan.
Diin! Saan? That's Bisaya.
Ang saan sa Bisaya, asa man. Asa man sa Bisaya?
Bakit ka nagde-decide para sa akin? Taga Masbate ako. Diin sa amin is where?
<laughs> Karaya man yung Bisaya. <laughs> Hindi ba Bisaya, buang-buang.
Uy, promise, bakit ba walang naniwala sa akin? Bisaya man ko, uy.
Bisaya ka. Karaya ka dahil <laughs> hindi ka Bisaya.
What does that mean?
Hindi, hindi naman lahat. Hindi lahat. Halo naman kasi. Yung parang nag-rumble na yung language ba?
Oo.
Na Bisaya. Minsan nga may mga Ilonggo din sa inyo eh. 'Di ba?
Oo, meron din. Kami kasi, ano kami, mix of Bicol and Bisaya.
Oo. Ngayon, dahil English speaking dollar ka, anong nahalo sa'yo?
Kasi boundary kami sa Bicol.
<laughs>
Hindi. First language ko kasi is English. That's why.
Oh.
Oh, Rico from Uson Masbate, hi!
Guys, Lorraine, thank you. Laurel, thank you so much. Humihina yung gifters ko.
Benny, Dick Gamoti.
Melissa, thank you. Misa ko.
Evening.
Thank you, Melissa. Prol, thank you. Lorraine.
Mickey, ba't masaya ako pag nakikita kita? Thank you naman. You know, yun naman, actually, ito ha, di ba sir, you'll agree with me?
Mm.
Pag masaya yung mga nanonood sa atin, yun yung parang pinaka-win natin.
Oo, syempre. Lalo pag dumadami yung viewers.
Ibig sabihin, we're doing something right. Mm-mm.
So ano, Mickey,
Entertaining kami. Oh.
magpapaalam na ako.
Wala. Bata ka pa.
Ah? Ay guys, gusto niya ako pigilan.
Bata ka pa.
Oo.
Hindi, sinasabi ko bata ka pa.
Na-insured na ako.
Ah, okay.
Insured na ako habang buhay. Oo.
Tama, tama, tama. Okay yun.
Magaling din to magsalita eh.
O, sige na.
Ah, sige, bye-bye ma. Bye-bye, bye-bye. Mamaya ulit.
Bye.
Thank you.
O, sige, sige. Bye-bye.